So ano naman kayang opinion ng ating mga kababayan sa test sa PUV drivers? Tingnan natin mga idol ha, sa most relevant na lang tayo. Sabi ni Idol Doy, dapat mauna ang namumuno sa bansa. Correct! Dapat naman talaga eh, 'di ba? Anong ginagawa ng mandatory test na to sa mga PUV drivers kung hindi siya mandatory sa mga namumuno sa bansa? 'Di ba?
Tama.
Anong klase 'yun? That's unfair, 'di ba? Putya, kahit saang anggulo mo tingnan, mali talaga ang ginagawa na to ng gobyerno. Imagine mo, exempted lahat ng members ng AFP and PNP, exempted sa test and psychological test ba yon? Ano yun? Di ba? Hindi o tama yun. Sabi naman ni Idol Drugs, mandatory, eh yung pinaka-head ng Pilipinas ayaw nga magpa-test, correct?
Tama.
So bakit mandatory sa mga PUV drivers at sa ating mga ordinaryong Pilipino kung hindi mandatory sa mga namumuno sa gobyerno? Di ba? Dapat nga sila ang ano eh, sila yung unang i-test kasi dapat sila yung dapat nasa katinuan ng pag-iisip, di ba mga idols?
Tama.
Ganun yun eh. So bakit sila hindi required o hindi mandatory, di ba? Dapat ayusin muna nila yung mga nasa taas, di ba? Hindi ganun yung PUV driver lang yung pinag-iinitan nyo, mga kumag kayo. Sabi naman ni Idol Arnaldo, dapat daw eh tanungin daw po muna natin si Marbil kung kailangan daw talaga magpa-test ang mga driver. Baka daw sabihin niya, pangpadagdag oras lang nila ang tumira ng shabu. <laughs> Oo nga, 'di ba? Kasi 'di ba nga sa mga bunganga nila nang galing 'yan eh, 'di ba? Na ang mga gumagamit daw ng mga shabu ay hindi daw addict. 'Di ba? Ginagamit daw nila 'yan para daw pampahaba raw ng oras. Imagine mo 'yun, 'di ba? First time in the history na may nagsabi niyan, putya PNP chief pa. At ultimong police spokesperson pa ang nagsabi mga idol. Di ba nahihiya itong mga to, no? Grabe. Imagine <laughs> dahil lang daw kailangan mag-OT ang putya. Grabing utak meron tong mga to eh, no? Sabi naman ni Idol Hilda, yes, i-mandatory sa lahat, lalo sa presidente at sa lahat ng government employee. Correct. Correct po kayo dyan. Sabi naman ni Idol Eddie, eh bakit naman daw kasi sa driver lang? Yung mga politiko at mga pulis isali na sa pagpapadtest. Correct.
Tama.
Alam nyo guys, kung magkakaroon siguro ng mandatory test, siguro ubos lahat ng mga nasa gobyerno, no? Siyempre karamihan sa mga yan, mga kurakot eh, mayayaman eh, mapera, di ba? Kaya siguro dahil sa sobrang dami nilang pera, hindi na po nila alam kung saan nila dadalhin ang mga pera nila.
Kaya siguro alam nyo na, happy-happy, di ba? Kaya karamihan dyan malamang positive, especially yung mga tao na nagsasabi na ayaw nila ng mandatory test para sa mga tumatakbo at mga opisyal ng gobyerno.
Imagine niyo yun mga idol, no?
Grabing utak meron tong mga to eh. Sabi naman ni Idol Joe, hindi lang dapat ang mga driver, pati lahat ng elected and appointed government official. Correct.
Tama.
Baka mamaya, kahit hit session niya ni Kuting yung iba dyan eh. Diba? <laughs> Pucha, kung magkakaroon ng mandatory test, ubus malamang talaga nasa gobyerno mga idol. Sigurado yan. Sabi naman ni Idol Jairo, simulan daw dapat ang test sa presidente.
Tama.
Correct. Diba? Tama ang mga sinasabi ng mga ka-DDS natin dito mga idol. Sabi naman ni Idol Laspi, driver mandatory test, unahin nyo si Baby M. Tama, di ba? Dapat nga unahin yan eh. Siguro guys, ang dapat natin gawin is magkaroon ng people power. Pumasok tayo sa Malacanang, kunin natin si ano, si Kuting, no? Sabi ko na ng buhok. Para sa pilitan yung hair follicle test niya, no? Sabi naman ni Idol Namron, sabi ni Marbil, ang gumamit ng drugs ay hindi addict. Bakit kailangan ipa-drug test? Oo nga naman, tama. Ba't yung ano naman, kayo naman, dapat nga exempted yung mga PUV driver na gumagamit kasi nagpapadagdag na ng oras yan, di ba? Nag-o-OT lang sila, di ba? Dapat nyo pong intindihin yun, mga idol. Dapat nilang intindihin yun, di ba? Sa bagong Pilipinas, ganyan na po tayo. Dapat exempted yung mga gumagamit, di ba? Ang magpa-test lang, yung mga di gumagamit. Pero yung mga ayaw, exempted na yan. Alam nyo na eh, positive eh. <laughs> Yan yung presidente, malamang positive yan, kaya ayaw niyang gawin, di ba? Kaya ayaw niyang sundin yung mga sinasabi ng mga tao, di ba? Sabi naman ni Idol Jerry, kayo lang naman ang ayaw magpa-test. Correct, di ba? Sabi naman ni Idol John, grabe kayo, nagpapahaba lang ng oras. <laughs> Oo naman guys, di ba? Kaya nga gaya nga nasabi ko kanina guys, eh, yung mga gumagamit, exempted na dapat yan, di ba? Dapat intindihin yan, di ba? Sa bagong Pilipinas guys, dapat intindihin yung mga gumagamit kasi nag-o-OT lang sila. Hindi adik yung mga yan. Okay? Kaya dapat lang talaga na ipagpatuloy lang nila, di ba? Pucha, si Kuting nga eh, ay magpa-hair follicle at magpa-test eh, di ba? Eh, ba't yung mga driver pinipilit nyo? Di ba dapat sa Pilipinas nga, eh dapat ang gawin nila ay ipakansela na or ibasura na ang test, mga idol. Di ba? Para safe lahat. Imagine mo yun, no? Addict, sa kabaliw, makakapasok sa PNP, sa AFP, di ba? Yan na po tayo sa bagong Pilipinas, mga idol.
Sabi naman ni Idol Everisto, mandatory test sa lahat ng Pilipino. Nako, game ako dyan. Ako game ako dyan mga idol. Kasi alam kong adik lang ako sa pagkain saka sa soft drinks. Pero sa pag-adik sa bawal na gamot, nako, wala po akong ganyan sa katawan ko. Wala po yan sa aking system. Basta wag lang po akong i-blood sugar dahil siguradong mataas. <laughs> Diabetic ako eh. Ang sarap kumain sa Saudi. Sabi naman ni Idol John, meron naman talaga yan lagi. Oo naman, di ba Idol? Meron talaga yan lagi eh. Pero bakit nila ini-emphasize ngayon? Kasi nga daw, dahil doon sa nangyari sa NAIA. Di ba? So pag naka-aksidente ka pala, dapat ka palang i-test. Ang cute eh, no? Sabi naman ni Idol Demson, unahin nila yung adik sa Malacanang dahil mas maraming Pilipino ang masisira ang buhay dahil wala sa tamang pag-iisip ang namumuno. Correct ka dyan, Idol Demson. Totoo yan. Dapat talaga unahin yung nasa Malacanang, di ba? Pucha, ano yung porkit presidente exempted? E di wow, di ba? Sabi naman ni Idol Benson, wag gawin dahil mapapahiya daw ang Chief PNP ng Pilipinas. <laughs> Oo nga naman, Idol, no? Kasi nga, kapag nag-positive yung mga yan, hindi naman adik yung mga yan. Nag-o-OT lang sila. <laughs> Buisit. Sabi naman ni Idol Della, unahin muna testing ng lahat ng politiko at government employees. I totally agree. Totoo yan. Dapat talaga ganun. Sabi naman ni Idol Florante, dapat unang i-test ang Pangulo ng Pilipinas. Hahaha. Totoo yan, Idol. Agree din ako sa'yo. Sabi naman ni Idol Yil, dapat di pang sa mga driver. Dapat mauna sa namumuno ng bansa mag-umpisa. Bias pag ganyan para hindi ang Pilipinas mag-umpisa kay Marcos Jr. Totoo yan, Idol. I totally agree. Kaso wala eh, makapal ang mukha. Sabi naman ni Idol Honesto, unahin ang presidente. Kasunod ang mga general.
Tama.
Nako, allergic ang mga yan sa testing, mga idol. Magagalit yung mga yan. Sabi naman ni Idol Emerson, isama ang presidente. O si Kuting. Dapat lang. Sabi naman ni Idol Jojo, di na dapat tinatanong yan. Requirements dati pa ng LTO, NDOH at PNP gun owner. Totoo yan. Noon pa naman talaga meron na talagang test, di ba mga idol? Pero bakit parang inaalis yata ng Kuting administration, no? Dahil ba, alam nyo na, ganun din si Kuting? Malamangski, no? Sabi naman ni Idol Jomar, bakit meron? Sabi ni Marbil, dagdag oras sa trabaho ang para may energy ka. Di ba? Oo nga, di ba? Sinabi ni Marbil, mga idol, nako, legendary ang PNP chief na yan, mga idol. Siya lang siguro ang kauna-unahan or only PNP chief na nagsabi niyan. No?
Saka isa pa yung babae, 'di ba? Sinabi niya rin yun eh, 'di ba? Na nagpapahaba lang ng oras, yung mga gumagamit niyan. Diyos ko po naman. Meron po tinatawag na Sting ngayon. Okay, dati Extra Joss, naging Sting, naging Cobra, or whatever you call it. Mga energy drink. Okay? Umiinom po ako ng mga yan, mga idol, para meron akong energy sa pagbablog. Para hindi antukin at putya gising na gising ako magdamag para mag-edit ng video. Meron ng ganyan, ha? Meron na pong ganyan, pakisabi po kina Marbil, ha? Baka po kasi di sila aware. No? Imagine mo sabihin nila yung daw ginagamit para daw makapag-OT ang mga tao. <laughs> Ano ba yan? Baka mamaya dahil sa sinabi niya, ang dami nang gumagamit ngayon lalo, no? Ang dami na nag-OT. <laughs> Sabi naman ni Idol Alex, walang masama, go! Oo naman. Sabi naman ni Idol Matt, unahin daw po muna yung hanay ng mga taga-gobyerno para sila ang model. Lalo na raw po sa pulis. Marami sila. Di naman lahat pero marami sila. At adik daw ang mga yon sa kotong. Pag kaya nila, bully, tirahin nila agad. Pero pag makita nila na di nila kaya, pass naman sila. Yun ang mga model ng mga taga-gobyerno. Dapat daw ang korap na empleyado sa gobyerno, walang lugar para mag-serve. Korek ka dyan, Idol Matt. Wala po talagang lugar sa gobyerno ang mga korap na empleyado. Dahil sila po ang mga tinuturing po natin na tumor sa gobyerno na sumisira sa imahe at reputasyon ng gobyerno. So dapat lang po talagang tanggalin po sila.
Tama.
Kaso po, kapag yung mga korap na yon ay nasa gobyerno na, eh wala na mga idol. Para ng mga linta yung mga yan na nakakapit sa balat ng government. Kaya hindi na aalis yung mga yan. Kahit na alam nilang mali na ang mga ginagawa nila, nako, makakapal po ang mukha ng mga yan. Mag-i-stay at mag-i-stay pa rin po yung mga yan. So as you can see mga idol, karamihan po ng ating mga kababayan ang sinasabi ay tama lang na magkaroon ng mandatory test pero dapat unahin si Kuting. Aba, dapat lang talaga na unahin si Kuting at ang mga minions niya. Kasi baka mamaya, eh puro mga hit-hit mate yung mga yan. <laughs> 'Di ba? Mahirap na. So tama lang talaga na mas unahin po dapat yung nasa kataas-taasan bago nila ibaba sa taong bayan ang mandatory test na yan. Kasi kung hindi kayo kasali sa mandatory test na yan, huwag nyo na lang pong ipatupad sa buong bansa para patas.
Di ba? So Kuting, nabasa mo naman, nabasa naman po natin na karamihan po ng mga nag-comment nating mga kababayan dito ay gusto na mas mauna kang magpa-test bago ang mga PUV drivers.
Tama.
O kaming lahat ng mga ordinaryong Pilipino. So pag naging required ang test, naku, wala pong problema sa akin yun. Kahit i-hair follicle nyo pa ako, yung dugo pa o ihi, walang problema sa akin yun. Dahil alam kong hindi ako ganun. Ikaw, Kuting, kaya mo ba yon?